Sa isang mundo na mas pinahahalagahan ang mga extroverted at outgoing na mga tao, ang mga tahimik na individual ay kadalasang hindi napapansin ang kanilang munting mga efforts para mapasaya ang ibang tao. Maaaring isakripisyo ng mga tahimik na tao o mga introvert ang kanilang sariling comfort zone para maging kaakit-akit at makapaghatid ng mga ngiti. Kaya narito ang iba't ibang sakripisyo ng mga tahimik na tao para mapasaya ang iba. Number 1, hindi pakikipag-usap sa'yo. Kapag ang mga tahimik na individual ay nagbibigay sa iba ng espasyo na kailangan nila, ito ay nagpapaunlad ng pakiramdam ng tiwala at kaligtasan. Nagbibigay daan sa mga tao na maging komportable at nirerespeto sa kanilang presensya. Ang nakaka-relax na kapaligirang ito ang kadalasang nagbibigay daan para sa mas tunay na mga koneksyon na humahantong sa taus-pusong sandali at tunay na mga ngiti. Ang paggalang sa personal na espasyo ay isang paraan para ipakita ng mga tahimik na tao na pinahahalagahan nila ang kapakanan ng iba kaysa sa kanilang sariling mga hangarin. Kusang loob nilang tinatalikuran ang kanilang sariling kaginhawaan upang matiyak na ang iba ay nakadarama ng katiwasayan at kaginhawaan na ginagawang mas madali para sa kanila na magpahinga at mag-open. Sa pamamagitan ng paggalang sa personal na espasyo, ang mga tahimik na individual ay nagpapakita rin ng kamalayan sa sarili at emosyonal na katalinuhan. Naiintindihan nila na hindi lahat ay maaaring komportable sa pisikal na pagkakalapit at matinding pakikipag-ugnayan. Magiliw nilang iniaangkop ang kanilang pag-uugali upang umangkop sa mga pangangailangan ng iba. Number 2, pakikisali sa mga kalokohan. Sa kabila ng kanilang tahimik na kalikasan, naiintindihan nila ang kahalagahan ng katatawanan at ang positibong epekto nito sa pagbuo ng mga koneksyon sa iba. Sa pamamagitan ng pakikilahok sa mga kalokohan, ang mga tahimik na individual ay nagpapakita ng kanilang pagpayag na lumabas sa kanilang mga comfort zone upang lumikha ng mga sandali ng kaligayahan at kasiyahan para sa mga nakapaligid sa kanila. Ang kanilang aktibong pakikilahok ay nagbubunsod ng pakiramdam ng pagiging belong at pagkakaisa na nagpapadama sa lahat na bahagi ng isang masayang karanasan. Ang pagyakap din sa mga kalokohan na ito ang nagbibigay daan sa mga tahimik na tao na ipahayag ang kanilang mapaglaro at nakakatawang side. Nagpapakita ito ng isang bagong muka ng kanilang personalidad na maaaring hindi pa nakikita ng iba. Sa paggawa nito ay inaanyayahan nila ang iba na sumali sa kasiyahan at lumikha ng mga pangmatagalang alaala. Number 3, sulat kamay na mga liham.
Sa isang mundo kung saan nangingibabaw ang digital na komunikasyon, ang mga tahimik na tao ay maingat na naglalaan ng oras upang gumawa ng mga sulat kamay na liham. Ang mga mumunting galaw na ito ay may espesyal na haplos ng intimacy at nostalgia na nagiiwan sa mga tatanggap ng ngiti na pangmatagalan. Para sa mga tahimik na individual, ang pagpapahayag ng kanilang sarili ay maaaring maging hindi natural. Ngunit sa pamamagitan ng pagsusulat ng mga liham, ay maingat nilang nasasabi ang kanilang mga damdamin at sentimiento. Sa pamamagitan ng paglalaan ng oras upang gumawa ng isang taus-pusong mensahe, ipinapakita nila na talagang pinahahalagahan nila ang tatanggap. Sa pamamagitan din ng pagpili sa tradisyonal na paraan ng komunikasyon na ito, ang mga taong tahimik ay lumilikha ng mas malalim na koneksyon sa isang tao. Sila ay nagre-reach out upang pumukaw ng mainit na damdamin at tunay na mga ngiti. Number 4, pagtulong ng walang kapalit. Bagamat maaaring hindi nila hinahanap ang spotlight, nauunawaan ng mga tahimik na tao ang malalim na epekto ng maliliit na kilos ng kabaitan sa emosyonal na kapakanan ng isang tao. Sa pamamagitan ng mga gawaing ito, ang mga tahimik na tao ay nagpapakita ng kanilang tunay na pangangalaga at pagmamalasakit sa iba, na nagpapakita na sila ay laging matulungin sa mga pangangailangan at damdamin ng mga nakapaligid sa kanila. Sa pamamagitan ng pagkuha ng mga pagkakataong maging mabuti nang hindi umaasa ng anumang kapalit, ay lumilikha sila ng isang kapaligirang positibo. Ang kusang loob na kabaitan ang nagpapahintulot din sa mga tahimik na individual na ipahayag ang kanilang pakikiramay at empatiya sa paraang higit pa sa mga salita. Para sa kanila, ang mga aksyon ay nagsasalita ng mas malakas kaysa sa mga salita mismo. At sa pamamagitan ng mga kilos na ito ay pinapahayag nila ang kanilang mga damdamin at pagmamahal sa isang taus-pusong paraan. Ang mga kabutihan na ito ay isang paraan para sa mga tahimik na individual na kumonekta sa iba sa mas malalim na antas. Sa pamamagitan ng pag-aalok ng tulong, suporta o isang maalalahaning kilos, nagkakaroon sila ng makabuluhang ugnayan at nag-iiwan ng pangmatagalang impresyon sa mga nakakasalamuha nila. Number 5, pakikinig ng walang paghuhusga. Pag tunay na naririnig at naiintindihan ng isang tao, pinagmumulan ito ng kagalakan at kaginhawaan. Kinikilala ng mga tahimik na tao ang kapangyarihan ng kanilang attentive na presensya at sa pamamagitan ng aktibong pakikibahagi sa pakikinig na hindi mapanghusga, nag-aalok sila ng isang tunay na koneksyon na maaaring magdala ng ngiti sa iba. Ang kanilang pagiging hindi mapanghusga ang naghihikayat ng bukas na komunikasyon at nagpapahintulot sa iba na malayang ibahagi ang kanilang mga damdamin, pakikibaka o mga kagalakan. Sa pamamagitan ng pagtanggap sa kahinaan, ang mga tahimik na individual ay nagpapakita na sila ay tunay na nagmamalasakit sa kapakanan ng iba at handang suportahan sila sa parehong magagandang panahon at mga mapaghamong sandali.
Ang mga tahimik na tao ay nakikinig ng walang panghuhusga upang mapangiti ang iba dahil ito ay nagpapakita ng kanilang empatiya, kabaitan at pagnanais na lumikha ng makabuluhang mga koneksyon. Sa pamamagitan ng pag-aalok ng isang ligtas na kanlungan para sa pagpapahayag ng sarili, sila ay nag-a-uplift ng mga tao at nagdudulot ng kaligayahan sa mga nakakaharap nila na nagiiwan ng positibo at pangmatagalang epekto. Number 6, mga sorpresang DIY na regalo. Para sa mga tahimik na individual, ang mga regalo na DIY ay isang paraan upang maipahayag ang kanilang mga damdamin sa paraang kadalasang hindi nagagawa ng mga salita. Sa pamamagitan ng mga nakapersonalized na gawa na ito ay inihahatid nila ang kanilang pagmamahal at pag-aalaga na iniiwan ang tatanggap na naaantig at natutuwa. Ang sorpresa naman ang nagdaragdag ng layer ng kasiyahan sa kilos na ito. Sa pamamagitan ng pagkabigla sa tatanggap ng isang maalalahanin at hindi inaasahang regalo, ang mga tahimik na tao ay lumilikha ng mga sandali ng tunay na kaligayahan at excitement. Ang mga DIY na regalo ay nag-aalok din ng pagkakataon na maiangkop ang regalo sa mga interes, kagustuhan o alaala ng tatanggap na ibinahagi sa pagitan nila. Pinauhusay ng personalized na touch na ito ang emosyonal na koneksyon at ginagawang mas espesyal ang regalo. Gayun din ang paggawa ng isang bagay gamit ang kanilang sariling mga kamay ay kasiyasiya para sa mga tahimik na individual. Sa pamamagitan ng pagbabahagi ng kanilang craftsmanship, nag-aalok sila ng isang piraso ng kanilang sarili sa tatanggap na nagpapalalim ng kanilang pagsasama. Number 7, pagbabahagi ng mga biro. Ang mga tahimik na tao ay nagbabahagi ng mga kakaibang biro upang mapangiti ang iba dahil pinapayagan sila nito na ipakita ang kanilang mapaglaro at nakakatawang side. Habang hindi nila hinahanap ang spotlight na katatawanan, ay nagiging paraan nila ng pagkonekta sa iba at pagpapalaganap ng joy ng maluwag sa loob. Sa pamamagitan ng pagbabahagi ng mga jokes, nilalayon ng mga tahimik na individual na lumikha ng mga sandali ng tawanan at kasiyahan. Naiintindihan nila ang kapangyarihan ng katatawanan at nagpapasaya sa araw ng isang tao na nagbibigay ng mga ngiti sa kanilang mukha. Ang katatawanan ay nagsisilbing tulay sa lipunan para sa mga tahimik na individual. Ito ay nagiging kasangkapan upang maging icebreaker at mapagaan ang mga pakikipag-ugnayan sa lipunan. Ang pagbabahagi ng mga biro ay nakakatulong sa kanila na i-bridge ang agwat sa pagitan nila at ng iba na nagpapaginhawa sa lahat. Ang pagbabahagi rin ng katatawanan ay nagbibigay daan sa mga tahimik na tao na makipag-ugnayan sa iba sa isang mas kasiyasiyang antas. Nakakatulong ito na lumikha ng mga positibong alaala at samahan. Pinapalakas ang kanilang mga relasyon at ginagawa silang hindi malilimutan sa positibong paraan.
Number 8, pagkuha ng mga candid na larawan. Sa pamamagitan ng pagkuha ng mga candid moments, ang mga tahimik na individual ay lumilikha ng isang tangible na alaala na maaaring pukawin ang mga ngiti at nostalgia sa hinaharap. Ang mga candid na snapshots na ito ay nagtataglay ng esensya ng tunay na mga emosyon at koneksyon na ibinahagi sa mga espesyal na sandali na ginagawa silang higit na pinahahalagahan at kaibig-ibig. Para sa tahimik na mga tao, ang photography ay nagiging isang paraan upang ipahayag ang kanilang mga damdamin at pagmamahal sa iba. Sa pamamagitan ng pag-curate ng isang koleksyon ng mga candid na larawan ay pinapakita nila ang kagandahan at pagiging kakaiba ng mga taong pinapahalagahan nila. Nag-iiwan ito sa kanila ng mga cherished moments at isang pakiramdam ng kasiyahan. Ang pagbabahagi ng mga candid na larawan ay nagbibigay ng isang pasilip sa unfiltered at tunay na panig ng buhay sa pamamagitan ng paglalahad ng tunay na pagpapahayag at damdamin ng kanilang mga mahal sa buhay. Ang mga tahimik na individual ay lumilikha ng mas malalim na pakiramdam ng pagpapalagayang loob at koneksyon na nagbibigay ng taus-pusong ngiti mula sa mga nakakakita sa mga larawan. At number 9, sineselebrate nila ang ibang tao. Ang pagkaasikaso at mga kasanayan sa pagmamasid ng mga tahimik na tao ay nagpapahintulot sa kanila na mapansin ang kahit na ang pinakamaliit na tagumpay na tinitiyak na walang pagsisikap ang hindi napapansin o hindi pinapahalagahan. Ang maalalahanin na pagkilala na ito ay maaaring magdala ng tunay na mga ngiti at isang pakiramdam ng pagmamalaki sa taong ipinagdiriwang. Ang mga tahimik na tao ay nauunawaan na ang pagdiriwang ng iba ay nagpapatibay ng mga pagsasama at nagpapaunlad ng isang sumusuporta at positibong kapaligiran. Sa pamamagitan ng pagpapahayag ng kanilang tunay na kaligayahan para sa tagumpay ng ibang tao, sila ay nag-aambag sa pakikipagkaibigan at pagpapalakas ng loob sa isa't isa na naghahatid ng mga ngiti sa mga mukha ng kanilang itinataas. Ang kanilang hindi mapagpanggap na pag-uugali ay kadalasang nagpapahintulot sa kanila na magplano at magsagawa ng mga sorpresa at maalalahanin ng mga kilos na ginagawang mas espesyal at hindi malilimutan ang mga pagdiriwang. Minsan ay hindi napapansin ng lipunan ang kaakit-akit na kontribusyon ng mga tahimik na tao, ngunit mahalagang kilalanin ang kasiyasiyang pagsisikap na ginagawa nila upang makakuha ng mga ngiti sa iba. Mula sa mga handwritten notes hanggang sa pagtulong ng walang kapalit, ang kanilang mga kilos ay isang patunay sa kagandahan ng introversion. Ikaw, pinahahalagahan mo rin ba ang mga sandaling ito? Hinahangaan mo rin ba at pinagdiriwang ang kagalakan na dulot mo sa buhay ng ibang tao? Nga pala, alam mo ba ang mga secret strengths ng mga tahimik na tao? Panoorin mo dito.